Okay, God bless.
Ay.
God bless, God bless. Ano na? Tara na. Okay. Nasa si Kuya Mark?
Andiyan nga po.
Okay. Morning, Kuya.
Baka sa gitna.
Yeah.
Ano po?
Pwede ko po ilagay sa likod ng bag ko po.
Okay, God bless. Mm.
Gaman na. Yung kumain.
Okay, aircon.
Nakakagutom.
Ay, kain tayo. Kain tayo sa masarap.
Gusto po. Kuya. Hindi niya po ako pinapakinggan.
<laughs>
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 Good morning kayo sa kaTechRam natin.
Good morning po.
Morning po.
Good morning po mga kaTechRam.
Ano?
Excited na po kami.
Uy, excited si Kuya Mark ah.
<laughs>
Ay, ba't excited Kuya Mark?
Opo.
Bakit nga daw? Ano?
Kasi po ano. <laughs> Oo.
First time pa lang kasi.
First time makababa, no?
Medyo um, kinakabahan na.
Hmm. Ba't ka kina kinakabahan, Kuya?
Natatakot ka sa amin.
Hindi po. Yung ano po yung ah, ano ba yun?
Hmm.
Basta yun po.
<laughs> Pero ako masaya ako na ano, madala ko kayo sa amin.
So, so ano pa po?
Masaya rin naman po kami.
Hmm.
Let's go!
Ha?
<laughs>
Talaga.
<laughs> Nagmamadali, Kuya August.
Yung madali, ano?
Hindi, akala ko asikasuhin muna natin yung ano,
Yung ano po?
yung uh, permit, yung sa plate number, Ate Bea.
Sige po.
Saan ba?
Pwede naman po.
Hindi, saan ba yun?
Pupunta po tayo doon. Makikipag-meet po tayo doon sa ama po ni Ate Marceline.
Ate Marceline.
Alam na ngayon, Ate Celine.
Chinat mo ba kahapon?
Kailangan nga, pero dapat sana bukas.
Mm.
Pwede, ganito na lang sana. Pwede po bang bukas natin ayusin kasi mamaya pa po mag-o-open mga alas alas nuwebe
Hmm.
Gabi lang na.
po yung taga doon po.
Hindi, alas,
Para
Ah,
alas nuwebe ng umaga, eh, alas onse na eh.
Hap hapon po.
alas nuwebe gabi po.
Gabi.
Agabi.
gabi.
Kasi pag bukas po, sasabihin ko po, Ate Aya, pwede nang ipababa mo bukas ng maaga si Mama doon sa sa Hilltop, makikipag-meet kami bukas din.
Sa I P.
Ganun po. Bukas din po pupunta tayo doon.
Okay.
Ng umaga.
Siya, kita-kita kiss na lang po. Kiss. Kita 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 kiss.
Ba't may kiss? <laughs> Okay, may pasok daw si Ate Bea ngayon.
Wala na po. Tapos na po.
Kanina po. Kanina.
Hindi, yung ngayon kanina.
Opo.
Anong subject?
Soksay po.
Soksay. Anong, anong natutunan ngayong araw na to?
About ano po, about indigenous people po.
Eh, pwede pa ulit?
Indigenous people.
Ah, ano yun? <laughs>
Indigenous.
Indi- ano?
Indigenous.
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 Ay, oh, gano'n na nga po.
Ganun po ba?
Ah,
Indigenous po ba or indigenous
Indi-
hindi ko din alam eh.
Indigenous. Parehas lang.
indigenous.
Ano ate?
Indigenous po.
Opo.
Indigen, indigenous.
Opo, indigenous people.
people?
Mm, ano daw yung indigenous people?
Hindi pa. Basta, binigay lang po yung
Mga katutubo. Mga katutubo.
Nakakatutumo.
Tsaka po, mapapag-aralan din po dun yung mga ano po nila, um, pamumuhay, yung mga traditions, norms.
Yung kanya, yung kanya-kanyang, oh, kanya-kanyang tradisyon yun.
Yun, yun.
norms.
Kuya Mark, ano yung norms?
Norms po. Ito po yung ano nila, ah, pag sinabi pong norms,
iPad.
Na ano?
um, base po sa aking stock knowledge.
Para gumagalaw tayo.
<laughs> Ano po, ang norms po ay, uh, yun po yung ano nila, um, nakasanayan nila or yung mga traditions po nila na ginagawa.
Mm, sige, paliwanag mo. Mm, norms.
Ano ko sasabihin maglilogyo?
KaTechRam mo, dinaig pa yung inasal.
Ala na po si Ate Celine at nakala yung maglulugaw. <laughs>
<laughs> Oh.
Oo, ah.
Kuya Gus, ano masasabi mo sa ano nila?
Ayoko na.
Kuya August, sabihin po nyo, isa pa po.
Sira yung diet ko dito.
Wala, oo nga, si Ate Marceline.
Mm. Mauna na
Sabi kasi
Kuya
siya.
niya, naglulugaw siya.
August.
Ha?
Wala na nga po ako eh. Umiwas na doon eh. Hindi ko na uubos-ubos sa pagkain.
Oh, kasi ayaw, ayaw talaga nila KaTechRam sa ano, Jollibee.
I-take out ko po ito kung hindi ko naubos lahat. Kakainin ko dun sa pupuntahan natin.
Ubusin mo.
Hindi ba,
Kasi,
Sayang ang kanin, tsaka ulam.
seselopin ko po. Yak.
Thank you, ate.
Pwede naman po siguro itong iselopin.
Hindi, bawal.
Ay, siya.
iuuwi nga natin doon sa mga anuhan eh.
Parang mag-uwi ka na, kakainin na.
Thank you, Lord, for this wonderful and delicious food. Tapos yung kanin KaTechRam, um, ano na siya? Tatlo oh.
Diet. Sira diet.
Dahil ka Ate Bea, sabi niya.
Paano yung masarap naman ang Kuya Gus?
Ma, halika nga, sashare mo lang kita.
Bakit?
Ba't, hmm, ang laki, ang dami.
Eh, ganun talaga. Siyempre ano lang yan. Pagalingan sa ano yan para makaano ka ng customer mo. No, Ate Bea, Ate Celine. Mm. Okay naman, masarap. Kasi sarap ng Mang Inasal.
Grabe makasimot to. Akala mo, akala kong papatayin ka sa ano. Parang, oh. Uy, Kuya Gus. Hinay-hinay ka dyan. Oh Ala, si Ate Celine at saka si Ate Bea talagang ano.
Ubusin niyo yan. Sayang yun, sayang.
Hindi po yung masasayang at ibabalot ko po yan.
Ah.
Hmm. Kuya August, simot sarap. Uy, Kuya August, sabi ni
Hindi, hindi, joke lang, joke lang.
si Kuya Mark, malinis din palang kumain, no?
Nakalimang kanin po yan.
Hmm. Kuya August nga, kung di yan, kung di nagda-diet si Kuya August, sampung kanin. Hmm. Pagka kumakain kami sa inasal, nakakasampu siya.
Hindi ko pinaalis yung tao dito sa gilid ko. Wala na.
Alam mo yung paglagay ng kanin, subo kagad. Isang subuan lang.
Kaya hindi siya makakaalis sa gilid ko dito sa gabi. Pagka wala na, tama.
Hmm.
Halata naman po sa katawan nyo.
Ha? Totoo kaya?
Alam niyo ba may problema ako after kumain? Malaki yung problema ko pagka yung ganyan after kumain. Alam niyo kung ano yung problema sa akin?
C R?
Hindi.
Mali.
Alam ko yan.
Ano?
Si Ate Celine.
Tinga. Tinga.
Hindi. Si Kuya Mark.
Kape.
<laughs> Alam, nalaman na. Hindi, hindi talaga ako ano eh, parang gusto ko pagka kumain, kumain ako, kape talaga. Basta kahit ano, tea o kape, yan. O, sino may gusto? Siyempre, after natin kumain, gusto ko. O, may, anong, may, anong gusto niyo rito? Good afternoon po. Kape Ate Celine. Gusto din. Si Kuya.
Bubu <laughs> Bumukas.
Si Ate Bea.
Bumukas ako.
Ay, sorry.
Ito ah.
Si Ate Bea.
Kaya naman niya.
Kape?
Bubukas daw yung bintana. <laughs>
Ah, may sinisipat. Oh. So, sana lahat ng mga bata, yung mga anak ko eh, mapagtapos muna sa pag-aaral bago mag-asawa. Gaya nitong mga to. Oh, kaTechRam. Yun nga sabi ng D M Angels, proud ako sa mga batang nagpupursige makatapos sa pag-aaral, saka nakapokus kasi sila sa goal nila. Ayaw nilang mabigo ang mga magulang nila. Nakaka-proud tong ganito, hindi sakit sa ulo ng mga magulang. Tama, sabi ni D M Angels. Tita Flor Palayo, Y three V. Tatay, Tatay Ram, I'm so proud of you. You have a big heart, big, big heart sa mga pagtulong sa mga kagaya nila. Tita Candelaria, Candelaria lang, Udan. Galing magsalita. Ayan ang bata, ma-, bata may pangarap sa buhay, ang tatag parang ipaglaban ng kahirapan para makaahon sa hirap. Tita Marina Bongkayaw, nine four two zero. Nakaka-inspired naman ang mga scholar na ito. Ang galing-galing magpayo. Agnes Campit nine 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 nine. Nakaka-proud ang pananaw ni Ate Celine at Ate Bea. Sana maabot ninyo ang mga pangarap nyo. Go-go lang sa hamon ng buhay. God bless.
Sabi po dito ni Lily Castro, kinikilabutan ako at sabay tulo luha, luha ko sa mga binibitawang salita, salita ni Ate Marceline at Ate Bea. Sobrang nakaka-proud talaga kayo.
Mm.
Bot, swerte mo kay Sir TechRam at swerte rin ni Sir Ramil sa dalawa na scholar na, na ito.
Oo, kasi masaya ako na yung mga tinutulungan natin may uh, nakapokus talaga sa kanilang pangarap. Higit sa lahat, yung pangarap nila makatulong sa kanilang mga magulang, sa kapwa nila. Ma- malaking bagay yun.
Sabi din po ni Lingling Chai, tama, ang galing ng scholar mo. Magpayo ka, TechRam. Pwedeng pwede mag-vlog. Ang gaan nila kasama. May sense of humor sila. Good job to both of you scholars. K K S K M M. Very good Ate Bea and Ate Marceline. Deserve nyo ang tulong ni Kuya TechRam sa inyo. At kay Ate, pagpatuloy mo lang yan hanggang makatapos ka. God bless sa inyong lahat. Thank you, TechRam.
Sabi naman po ni Mami Bunch, kawawa ang kalagayan. Help po natin si TechRam na matulungan ng ating mga kababayang na nasa laylayan.
Mm.
Nasa bundok sila pero sila yung nasa laylayan talaga base sa status ng pamumuhay nila. At sabi naman po ni Lilibet Doblon, good luck Ate Bea and Ate Marceline.
Ayun lang, kaTechRam. Thank you. Pag-pray po natin yung mga bata, kaTechRam. At alam ko, nasimulan na ng dalawa na to, nung tatlo na to, kaya sunod-sunod na po yan, kaTechRam. Maniwala po kayo. Maniwala po kayo sa tatlo na to. At uh, nakikita ko naman yung alab sa mga mata nila na talagang yung meron silang ano, na mabubuting puso para sa kanilang mga kapwa. Okay, paalam na muna tayo. Thank you, kaTechRam.
Mwah.
Thank you po. Bye-bye po mga kaTechRam.
Ah, paano yung ano natin? Ano yung sinasabi ko? Pag-send na? Mm. And then meron pa yon yung ano, muli kaTechRam, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi.
Pagpala.
Mahal po namin kayo. Okay, sabay-sabay tayo. Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos.
Pagpalain po.
Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo. O sabay-sabay. Okay, muli guys.
Muli, muli guys.
Muli guys.
Pagpalain po
Pagpalain po tayo ng
Palain po tayo ng
tayo ng Diyos.
ating Diyos.
Diyos.
Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
<laughs>
<laughs> Sa susunod, kabisado nyo na mamaya sa mission natin.
Nabubulol. Oh, nabubulol sila, nabubulol.
Okay, kaTechRam, thank you po. Love you po, Mama Chop Chop. Mwah. Okay naman.
Thank you po.
Mwah.
Thank you po, Mama Chup Chup. Mwah.
Okay, thank you. Okay naman.
Saka ano, pasabi na din kay Itay.
Gaano kaya kalakas? Parang presidente ba?
<laughs> Hindi naman po.
Hindi na po, ano, yung...
Pero po parang may ano po kasi siya katungkulan.
Mm.
Mas mabilis po siya makakaano sa D C I P po.
Namumroblema kami kaTechRam sa pagbaba.
Kaya nga po, habang, ano, habang maaga.
Kung ako lang po yung masusunod, doon na lang po tayo dumaan.
Saan?
Bundok.
Bundok na lang.
Pas. Pas po ako talaga.
Kaya lang. <laughs>
Ayoko po.
Bakit?
Ayoko po talaga.
Takot na takot ka.
Saan? Saan kayo tatakot?
Hindi, hindi nga po.
Hindi, pwede naman kami nila, Kuya Mark. Kayo diretso na dyan sa ano. Kung maglalakad kami na apat na oras, okay lang.
Siguro po kami may dala nito, dalawa.
<laughs> Kaya niyo bang i-drive ang tanong? Di, ah, kaso nga ang problema, di ba nga hindi nga pinapapasok yung sasakyan na ganyan?
Hindi nga po, ay kaya nga po walang iwanan. Saan po? Abo, papasukan po kami.
Do. Kung ikaw yung nagda-drive. Hello po.
Yung sasakyan po kasi.
Yung sasakyan po pasok.
Ay po, hindi.
<laughs>
Yung tao hindi pasok eh, no?
Sige na, meron na tayo.
Ayun nga.
Ay, tara na.
Oo.
Dito lang po kayo?
Sino bang sasama?
Oo.
Tayo ng tatlo.
Oh.
Kayong dalawa na lang. Gusto nyo, kayong dalawa.
Hindi nga po, tatlo po.
Ay, eh, siya nga po yung ano.
Kakap ko po, ayun. Ako po ang malakas kasi kaka ko, ayun.
Mm. Ah, kakanya daw.
Tito, as in tito, tita.
Akala ko kakap.
Nakikita niyo na yung kaanuhan ni Ate Bea.
Akala ko kakap. Yak. Akala ko yakap.
Kaya naman,
Kuya Mark, ingat ka sa pagdadrive. Hindi, paano nyo na lang. Pakargahan niyo Kuya August. O, tignan niyo.
No.
O, nagsashine na yung ano.
walang tumaraan nakawalid na po.
Oo.
Kuya Mark, ha, ingat.
Oo, dahan-dahan lang.
May driver naman po.
Ah!
Ah, sino ka? Siya mo kumamana yun?
Siya pa magdadrive. Paano kayo kakasya dyan?
Sino tatlo na lang? Bayaran mo yung motor.
Paano kayo?
Ah, ah.
Okay ba kayo tatlo dyan?
Baka ma-accident kayo.
Ay, wala sa ayos. Ingat, ingat.
Madulas.
Ingat, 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 ingat. Wala, ganyan talaga ang mga ano ng dumagat.